Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, mapagmahal naming Ina, dahil sa iyong malalim na pananalig sa Diyos, ay nakadaupang palad mo ang sugo ng Diyos. Hindi man madali ang tanggapin agad ang plano ng Diyos, subalit nagtiwala ka sa Diyos, sapagkat naranasan mong una kang pinagkatiwalaan ng Diyos ng mabuting balita, at sa iyo ipinagkatiwala ang kanyang minamahal na anak at lubos na kinalulugdan. Ipanalangin mo kami upang sa mga sandali na may pagtatalo sa aming loob para gumawa ng desisyon, ay maalaala naming isaalang-alang lagi ang mabuting niloloob ng Diyos para sa amin. Tulungan niyo kaming magpasya na magsakripisyo para sa ikabubuti ng marami, sa halip na piliin ang makagiginhawa sa aming sarili. Ilapit mo sa Panginoon ang nilalaman ng aming puso at tulungan kaming mapagtagumpayan ang mga pagsubok na aming nararanasan. Lagi niyo po kaming akitin na manalangin upang ang lakas ng loob na aming kailangan ay magmula sa iyong anak na si Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.